Hello! Welcome to my channel. It's me, Vanessa Yongke. So, good morning, good morning sa inyo, mga nasa Pilipinas, and good morning, Singapore. So, sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga new videos na i-share ko sa inyo. So, ito na nga at magkakape tayo and then magtitimpla na tayo ng kape and mamaya lalabas tayo para mag-walking-walking. Ito nga yung iinumin kong kape kasi nga naka-fasting ako. So, hindi ako kakain ng morning. Kape lang ako without sugar. So, ayan, tingnan niyo. Pagkatapos, hahaluin natin ng ayan. Tapos, ibabad lang muna natin. Mamaya na natin siya ilalagay sa cup. So, ngayon, papunta tayo doon sa labas para ipakita ko sa inyo yung tanim ko. So, let's go outside. So, yan, ito yung aming terrace dito, mga beshi. Good vibes lang tayo araw-araw. So, ayan, may tanim ako. Tignan niyo. Yan. Diba? So, doon yung swimming pool. Dito kami nakatira sa condo na to. And meron kaming cactus. Yung isa medyo malaki na, yung doon sa dulo. Tapos ito medyo maliit pa. So, ito yung mga tanim ko. Ayan, dati na-vlog ko na rin itong mga tanim ko na to. So, ngayon, bablog ko uli para sa inyo para makita nyo naman yung update. So, nagtanim ako ng spring onion. So, ito na yung spring onion. Parang hindi kasi maganda yung lupa dito eh. Hindi siya masyadong mataba. So, nakikita nyo naman yung aking presto. O yan, presto. O, di ba, ang taba-taba niya. So, pwede na siguro ito. Ang dami-dami ng ano. Yan, medyo mataba itong presto na to. At saka itong okra na tinanim ko. And then, meron din akong tinanim na ito, kamuting bagin. Kamuting, o nga, kamuting bagin. So, parang hindi siya maganda kasi tingnan nyo na, kung napapansin nyo, yung mga puti-puti na lumilipad-lipad. So, ayan. Yan siguro yung nagpapasira ng dahon. Mga hayop siguro yan. So, meron din akong tanim na bulaklak. So, pinagsama-sama ko na yung bulaklak at saka yung mga gulay. Then, meron akong tanim na oregano. So, kasi yung lupa dito, binili lang. So, parang hindi siya masyadong mataba yung lupa. So, ayan yung okra, oh. Mas marami okra kasi paborito ko yung okra.
So, ayan. So, ako lang mag-isa dito kasi yung mga boss ko ay nasa office. So, meron din akong tanim na pandan kasi minsan kapag meron silang ubo, nagpapagawa sila ng barley juice. So, ibo-boiled mo yung barley, then lalagyan mo siya ng pandan, tapos yung rock sugar para matamis siya. So, ayan, tignan nyo. Hindi naman siya masyadong ano kasi yung lupa niya hindi masyadong mataba. Ito yung guyabano, oh, tinanim dyan. So, pagdating ko, meron na talagang guyabano. Ito, tinanim ko itong okra na to. Itong mga bago na to. Ayan, mga okra na tinanim ko yan. Kasi meron akong pinunla na yung tumanda na siya na okra. Ginawa ko siyang ano, similya, yung okra na bunga. So, ayan na, tinanim ko siya. Medyo mataba naman siya. Itong isa, medyo, ay, pangit na yung dahon eh. May mga hayop siguro. Kailangan sigurong sprayhan to. So, ayan oh. Kung nakikita nyo. Ayan. Pipress lang natin siya pababa. Tapos, syempre, lagay natin dito. So, ayan yung iinumin natin. Coffee. Ang dami. So, black coffee siya. Sobrang dami. Bawas-bawasan natin. Ayan. So, di ba? So, ayan mga beshi, kakape muna tayo. Then, mamaya lalabas tayo kasi nga ipapawalk natin yung alaga kong aso. So, kailangan niyang mag-ano doon, dumi sa labas. So, hindi naman siya pwede na buong araw dito lang sa loob ng bahay. So, kailangan natin siyang ilabas para doon siya mag-ihi at saka magdumi. So, yung magkakape lang tayo saglit tapos pupunta tayo doon. Samahan niyo ako, ha? So, nagkape na ba kayo, guys? <laughs> Morning kasi ngayon dito sa Singapore. So, thank you so much sa mga nagsusuporta. Eh, medyo hindi naman ako masyadong nag-active dito sa YT. Pero, syempre, hindi ko pa rin pababayaan tong YT dahil sobra-sobra yung paghihirap ko dito para ma-monetize ako. Hindi basta-basta yung pinagdaanan ko. So, kasi nga nag-change ako ng employer, kaya medyo nag-ano pa ako sa oras. And then, ngayon, wala sila dito, nasa, ano sila, nasa work, yung mga bata nasa school, kaya ako lang mag-isa. So, samahan niyo ako sa gala natin ngayong morning. So, walking lang naman yun kasama yung aso. And may kasama akong kaibigan yung Indonesian. So, tara, mag-prepare na tayo. Hey guys, dito na ako ngayon sa labas. Kasama ko yung aking alagang aso. Morning! So, yung kasama ko na andoon na sa labas. Ayun, nakikipagdaldalan na naman siya.
So, ganito ako araw-araw tuwing umaga, ginagala ko yung aking alagang aso, mga beshi. So, yan, naglalakad na ako ngayon. Nauna na siguro yung kaibigan ko. So, ayan, dito kami sa labas. So, nauna na siguro yung kaibigan ko kasi nga ang aga-aga pa niya nag-chat, eh, may ginawa pa ako sa bahay, kaya hindi na kami nagkasabay. So, baka nauna na siya doon sa tambayan namin. And gusto ko rin kasi mag-exercise. So, kasi nasanay talaga ako na nag-exercise ako. Kaya lang, nung lumipat ako dito sa bago kong amo, hindi na ako makapag-exercise kasi nga yung kwarto ko is ang liit-liit. Tapos, wala siyang space. Kaya hindi ako nakakapag-exercise. So, pag nagpapalakad ako ng itong alaga ko, yun na, bago na ako mag-ano, exercise. Lalo na pag halimbawa wala sila, nasa ano sila, nasa work yan. Ngayon, dun sila sa work, so mamaya pagabi yung uwi nila. Kaya mamaya makakapag-exercise ako. So, ngayong umaga, ang ginagawa ko lang is walking-walking lang. Tapos mamaya pagdating sa bahay, mag-exercise ako. Parang hinahanap-hanap siya ng katawan ko. So, ang init na. Tignan nyo, guys. So, ayan. Dito talaga sa Singapore, ang daming puno. Napaka-presko. Himala, hindi nagsi-cellphone. Aiko! Aiko! How are you, Aiko?
Why you so late?
You go early.
Yeah, I have to go early, what?
8:25.
Then,
oh, I put the clothes that I washing first.
Yeah. You see coming, but then take so long. Why is it coming, coming?
Yeah.
Come.
<laughs> Because you go early.
Because I thought I want to go Potong Pasir, but you go late. I cannot go already.
Why you didn't tell me?
Tomorrow.
That you go, then I go out. So I'm thinking, thinking, oh, I put first this in the outside. But I'm thinking, maybe it's raining, then I put in the other side.
<laughs>
Because it's a bed sheet. Because if the rain is coming, then the bed sheet, it's not nice, the smell, ah.
Because I want to top up my dust, ah.
Then we can go there now.
How to now already 45 eh. One.
Why, your mom angry if you go late home?
Yeah. Why you go? Why you so late come back?
You sit lah, you top up.
No, because now I go walk very slow also. Yeah. See, I go from 25, 28, 25 until now still here. But then because of that also, the boy, he want to touch, I go. <laughs> But she very slow one. How to know walk was I also walk so slow already.
<laughs> It's better they put the tree here, or same like this, ha? Still can use the...
Yeah.
So hot.
Not so hot.
Oh, we're going to exercise here maybe around 4 o'clock, 5 o'clock.
About there. So many people sleeping there.
Maybe they drop.
I order another one. This one is only 42. Last time is 45. Now I buy this one.
Why you were going day off?
Yeah. Eh, where is it? How come not cannot see? Oh, is it I delete this one? Now I buy this.
It's not hot.
No. 42. I don't know about this how much. What's that?
Why did you ask?
Not yet lah. Because this one I not yet pay. <laughs> Morning.
Morning.
I need to pay first, then I ask the next one.
Why? Where did they buy? They already here in Singapore?
No, it's not. It's from Indonesia. This is sent to me. This one, I asked my friend, right? I said, how about this? He said, ah, too bright for you lah.
Nice also.
Pinky. Yeah, but it's so pinky.
Why?
I want the pink color, but it's not that so bright. It's like a bit darker pinkish. Like that. Not so bright. But this one very bright, right? <laughs> That's why I choose the net, the arm for the Maximum 100.
100. I want to wear the shoes, but my shoes is very tight.
Is it?
That's why I don't want to buy.
You buy from online lah.
Yeah, I see already, but my ATM is not enough the money. Because I get then make cash already.
But if your friend have pay now, oh, I cannot.
Pay now.
Because don't have money also, maybe.
<laughs> Wait for your salary lah. Coming soon.
28.
28.
You finish already?
Today ah.
Today? Then you have money, too much money.
I send already.
How you send? Your mom send?
My mom send. I just ask for the pay for the clothes only. Then because the clothes come yesterday, you see, "You need cash, you need how much cash?" I say, I take one. Then they say, "Huh, because you shopping, shopping, right?"
<laughs> Only 100?
Yeah.
You use 200.
Why 200? 100 saving, 100 I take for my off day off for 1 month. Then I need to pay the clothes 42. Then left how much? <laughs> Because every month I take 200, but I give for my mom 100 for saving. Then I take 100. But last month I don't take. Last month because I send all. Only I take for
Now you start again.
Only I take for saving only lah. Last month. This month then I take because I want to buy clothes. Then next month I also cannot take. I just for saving only.
That's good.
Yeah, next month because I have a function, you know, my great grandmother passed away already, right? So 2 years already. So like have to celebration lah.
Then you pay for all.
I pay for all lah, because my mother got no money lah. So I have to do that. It's like that one lah. Follow all people lah. It's like that. <laughs> But maybe next month I cannot take. Another month then maybe I can take again. Like that lah. If I don't have anything at home, I take lah. If I have something on at home, then I cannot take. It's like that one lah. I take is
So, papahinga na kami dito ngayon, guys. So hot, ha? Thank you for watching. Bye. Yeah.